Good morning everyone. Kumusta po kayo dyan? Kumusta ang lahat? Ako is nata- nasa likod para mag ano magwalis ng mga dahon kasi daming dahon dito eh. Lalo na to yung ano langka. Ayan guys, pinapakita ko po yung aking langka. Ayan, malaki na yan guys. So tingnan niyo. Oh, malaki na yan guys. Tapos ang sekreto po ito para di ano masira, ayan, lagyan ng ano, sako. Ito, lagyan ng sako yung ano, bunga niya. Hmm. Medyo paos guys, yung boses ko, pasensya na po kayo dyan. Ayan guys, oh. Mga sako yan, doon sa kabila. Meron din. Masarap tong ano langka na to, matamis. <clears throat> Sorry guys. Sobrang tamis po to talaga. Yan guys, ang ganda 'di ba? Ang daming prutas, daming pagkain dito. Hindi tayo magugutom. Ayan guys, yung palibot dito namin. Oh. Mm, may buko pa yan oh, nasa taas. Mm. Thank you Lord sa mga blessing. Thank you sa inyong pag walang sawang sa inyong pag panonood sa aking mga video guys. Thank you very much. Yan po yan guys. Pinapakita ko lang po yung aking mga tanim dito sa likod, sa likod sa bahay namin. Yan guys. Thank you very much. Bye-bye. Hanggang dito na lang guys. Ingat po kayong lahat. Bye-bye. God bless everyone.